Alam mo ba kung anong klase ng mga kaibigan ang nakapaligid sa'yo? Sila ba'y mga taong laging nandiyan para sa'yo o mga taong dumadaan lang sa iyong buhay? Ang pagkakaibigan ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng buhay. Ito ang nagbibigay kulay at saya sa ating mga araw at nagbibigay lakas sa atin sa oras ng pangangailangan. Pero hindi lahat ng kaibigan ay pare-pareho. May mga kaibigang nandiyan para sa kasiyahan at may mga kaibigang nandiyan para sa kalungkutan. May ilan na nagpapagaan ng loob natin sa pinakamadilim nating sandali, nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob. May ilan na nagtutulak sa atin para lumago, nagbibigay inspirasyon at motibasyon upang maabot natin ang ating mga pangarap. At may ilan na dumarating at lumilisan, nag-iiwan ng kanilang marka sa ating buhay. Ang kanilang presensya ay nagiging bahagi ng ating alaala. Ngayong araw, aalamin natin ang walong klase ng kaibigan at bakit sila mahalaga sa ating buhay. Sila ang nagbibigay ng iba't ibang kulay at kahulugan sa ating paglalakbay. At abangan mo ang pangatlo dahil napakabihira nito. Siguradong magugulat ka sa kanilang natatanging katangian. Ang salamin, the mirror friend. Ito ang kaibigan na parang refleksyon mo, pareho kayo ng hilig, paniniwala at ugali. Para bang palagi kang nakatingin sa isang salamin, nakakaaliw silang kasama dahil lagi nilang nauunawaan ang iyong pananaw. Pero tandaan, kung lagi ka lang lang sinasang-ayunan at hindi ka hinahamon na lumago, baka hindi ito makabuti para sa'yo. Ang tunay na kaibigan ay hindi lang nagbibigay ng validation, kundi nagtutulak din sa'yo para lumabas sa iyong comfort zone. Ang palatawa, the laugh riot. Ito ang kaibigan na may dalang walang hanggang kasiyahan. Kahit may pinagdadaanan ka, alam nila kung paano ka patawanin. Lagi silang may baong kwento, biro, o sayaw na siguradong makakapagpasaya sa'yo. Alam mo ba na ang pagtawa ay hindi lang pampasaya, kundi nakakatulong din sa ating kalusugan? Nakakapagbaba ito ng stress, nagpapalakas ng koneksyon sa ibang tao, at nagbibigay ng positibong pananaw sa buhay. Kaya ang pagkakaroon ng ganitong kaibigan ay isang biyaya.
Ang tapat na tagapayo, the rarest one, ay isang bihirang uri ng kaibigan na mahirap hanapin. Sila ang mga taong may lakas ng loob na magsabi ng totoo, kahit na masakit ito. Bakit nga ba sila ang pinakamahirap hanapin? Ito na ang pinakamahirap hanapin na klase ng kaibigan. Bakit? Dahil sila ang may tapang na sabihin sa'yo ang katotohanan kahit masakit, pero ginagawa nila ito dahil mahal ka nila. Ang tapat na tagapayo ay hindi natatakot na magsabi ng totoo kahit na alam nilang maaaring masaktan ka. Sila ang mga kaibigan na handang magsakripisyo ng kanilang sariling kaginhawaan para lang maitama ka. Pero ginagawa nila ito dahil mahal ka nila. Ang kanilang layunin ay hindi para saktan ka, kundi para tulungan kang maging mas mabuting tao. Halimbawa, may balak kang pumasok sa isang relasyon na alam mong hindi tama para sa'yo. Habang ang ibang kaibigan mo ay tahimik lang, ang tapat na tagapayo ay lalapit sa'yo at sasabihin, "Sigurado ka ba diyan? Nag-aalala ako para sa'yo." Ha, maraming tao ang iniiwasang sabihin ang masakit na katotohanan dahil mas madali ang manahimik. Pero ang tunay na kaibigan ay pipiliing itama ka kahit hindi ito komportable. Pero mag-ingat! Iba ang tapat na tagapayo sa mapanirang kritiko. Ang tapat na tagapayo ay nagtuturo at nagbibigay ng suporta. Samantalang ang mapanirang kritiko ay mahilig lang mamintas ng walang pakialam sa nararamdaman mo. Alamin ang kaibahan at piliin ang kaibigan na nais kang tulungang lumago, hindi ang kaibigan na gustong pababain ka. Ang tunay na kaibigan ay nariyan para sa'yo sa hirap at ginhawa, at handang magsabi ng totoo kahit na masakit. Sila ang mga taong magbibigay ng lakas ng loob at magpapaalala sa'yo ng iyong halaga. At pahalagahan ang mga tapat na tagapayo sa iyong buhay dahil sila ang tunay na kayamanan. Ang energy vampire o ang energy drainer. Ito ang kaibigang parang sponge, hinihigop ang lahat ng iyong enerhiya. Lagi silang may reklamo, puno ng drama, o laging may problema. Kahit mahalaga ang pagiging maunawain sa kaibigan, kailangan mong tanungin ang sarili. Ako ba isang kaibigan o isang fuel tank lang? Mahalaga na makasama ang mga taong nakakapag-recharge, hindi yung pinapadama kang pagod sa tuwing kasama mo sila. Ang pabiglang pasya or the spontaneous disruptor. Ito ang kaibigan na hindi mapakali. Bigla-bigla na lang may trip. Isang araw nagyayaya ng road trip, kinabukasan gusto nang lumipat ang trabaho. Bagamat minsan nakakatakot ang hindi planado, sila rin ang nagtutulak sa'yo upang sumubok ng mga bagong bagay. Sila ang nagpapaalala na minsan, ang pinakamahusay na alaala ay nabubuo sa bigla.
ang desisyon. Ang laging abala or the busy bee. Lagi mong tinetext pero dalawang araw bago sila mag-reply. Lagi nilang sinasabi, "Sorry, ang dami kong ginagawa." Pero tandaan, hindi ibig sabihin na hindi ka na nila mahalaga. Ang ibang tao ay may kanya-kanyang laban sa buhay. Kung kapag nakapag-reply sila ay ramdam mong totoo ang kanilang pakikipagkaibigan, hayaan mo silang dumaan sa kanilang abalang panahon. Ang kaibigan sa pormalan or the casual friend. Sila yung tipo ng kaibigan na ang saya-saya kasama sa party o event, pero pagkatapos noon wala na. Hindi mo sila makakausap tungkol sa malalim na bagay, pero sila rin ang nagbigay ng sigla sa tuwing nakakasama mo sila. At alam mo, okay lang yun. Hindi lahat ng kaibigan kailangang malalim. Minsan, ang isang maganda at masayang karanasan ay sapat na. Aling uri ng kaibigan ka? Ngayong alam mo na ang iba't ibang klase ng kaibigan, itanong mo sa sarili mo. Sino sa mga ito ang pinaka nagpapakita ng iyong personalidad? Ang mga kaibigan ay may iba't ibang katangian at ugali, at bawat isa ay may natatanging papel sa ating buhay. Alin sa mga ito ang pinaka nagpapakita ng iyong personalidad? Maaring ikaw ay isang kaibigang laging nandiyan para sa iba. O baka naman ikaw ang nagbibigay ng saya at aliw sa grupo. O baka naman halo-halo ka ng iba't ibang klase ng kaibigan. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng tunay at tapat na relasyon sa iyong mga kaibigan. Ano man ang sagot mo, ang mahalaga ay ang pagiging tunay sa iyong pakikipagkaibigan. Ang tunay na pagkaibigan ay hindi nasusukat sa dami ng oras na magkasama kayo, kundi sa kalidad ng inyong samahan. Hindi ito tungkol sa dami ng kaibigan, kundi sa kalidad ng relasyon na nabubuo mo sa kanila. Ang bawat sandali na magkasama kayo ay isang pagkakataon upang palalimin ang inyong samahan. Kung nakarelate ka sa video na ito, i-comment ang iyong opinion sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong mga kwento at karanasan tungkol sa iyong mga kaibigan. Huwag din kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas maraming videos na katulad nito. Ang iyong suporta ay mahalaga upang makagawa pa kami ng mas maraming makabuluhang content. At kung gusto mo pang matuto ng iba pang life lessons, panoorin ang mga susunod na video na lalabas sa iyong screen ngayon. Salamat sa panonood. Patuloy tayong magbahagi ng kaalaman at inspirasyon sa isa't isa.